No yan na iti adda naimas ay ket intay papanan. Hello mga kamuging, my name is J D and welcome back again to my vlog. Heto na nga't napasugod nga tayo sa may Robinsons Mall sa may San Nicolas para pick upin ang order natin, guys. Andito nga pala ako sa tabi ng shawarma at ng bonchon. Nung dumaan kasi ako kanina dito, naangot ko yung amoy ng ramen nila, guys. Grabe, talagang nakakagutom. Located nga pala sila sa may Robinsons Ilocos Food Gallery, second level ng San Nicolas. At heto nga ang aming order na black garlic ramen, gyoza dumplings, yakisoba noodles at red iced tea. Grabe ba? Heto na, moment of truth na mga kamuging, at titikman na nga natin ang ramen Naijiro dito sa Robinsons Malls. Ayan na nga mga kamuging, at tinikman na nga natin, hindi siya yung typical na noodles na nabibili lang sa mga bangketa, guys. Promises with S. Uy, naku po. Alam nyo ba, napakasarap kasi. Medyo maanghang na may sweet savor siya. And then yung earthy notes na na-infuse mismo dun sa noodles saka yung broth niya, guys, napakalinamnam. Heto nga din pala yung yakisoba noodles. Itatry nga natin kung babagay ba sa black garlic ramen natin ang noodles na to. Let's go! At hindi ko nga din nakalain na babagay pala ang yakisoba sa black garlic ramen ko. Tinikman ko na nga din ang gyoza dumplings ng Ramen Naijiro. Grabe ba? Napakasarap talaga. Parang may pamilyar din na lasa. Hindi ko lang sure kung saan ko siya nakain, guys. Bago po mag-end ang ating video, gusto ko lang sana pong magpasalamat sa inyong lahat. eight K followers na po tayo. Thank you, thank you, thank you po mga kaibigan, mga kamuging, lahat na po kayo dyan, mga A to Z. At shout out na din kay Empire Jun Tinasa Rivera, Mercadir Jazz, Manuel Faelano, Sir Charlie Mabini, saka si Ma'am Marife Salce Takagi. Maraming salamat mga ma'am and sir. Alam kong madami po kayo dyan. Ang masasabi ko lang sa inyo, mahal po namin kayo. Yun lamang po, paalam.